Yo, what's poppin'? Kamusta kayong lahat? Samahan nyo ako ngayong araw. Let's go! So yun guys, ngayong araw samahan nyo ako, nandito tayo sa The North Face. Yan, tignan natin yung iba't ibang hoodie na mga binibenta nila dito. Mga hoodie, mga jacket, mga windbreaker at kung ano-ano pa guys. So, uh, thirty-nine ninety-nine dyan para dyan sa hoodie na yan guys. Ang ganda ng tela, napakalambot. Ayan yung mga classic style nila guys. Yan mga naka-emboss na, naka-embroid yan guys. Yung mga, te, mga, I mean, mga logo nila. Yan mga naka-emboss siya. Tas yun, meron tayo ditong mga uh, crop top na hoodie na pang babae. Uh, nineteen dollars yung price niya guys, nineteen ninety-nine. So ayan, ang ganda din ng tela guys, mga classic style lang nila. Tas eto mga to naman, mga iba't ibang klase ng hoodie, mga unisex to guys. Uh, I mean itong section na to pang women siya, pero pwede rin, you know, kahit, kahit sino naman pwede magsuot niyan. Hindi naman siya porkit pang women's, pang women's na. Kung kasya sa'yo, suotin nyo. <laughs> Tapos yan guys, naka sixty percent off nga pala sila sa mga select styles nila. Not, uh, not like the other stores na pinuntahan natin. 'Di ba, parang whole store nila yung naka-sale, pero dito mga selected uh, merch lang nila. So ayan, meron tayong mga pang winter jacket na naka-sale for one eighty dollars. Tapos uh, itong windbreaker na to guys, ang ganda ng material nito. Pwedeng pwede talaga pang outdoor talaga siya. Uh, one twenty dollars, tas naka fifty, yeah, naka fifty percent off siya guys. Itong mga windbreaker dito. Tas on top of that, uh, may bawas pa yung one twenty minus the fifty percent off. Compute nyo na lang. <laughs> Alam nyo naman, di tayo fan ng math. Tas yan guys, yung mga pang winter uh, jacket nila, yun yung mga naka-sale ngayon. Kasi usually ganun yung ginagawa nila dito sa U S guys. Every winter, uh, I mean summer, summer na kasi dito. So lahat ng pang winter sinesale na nila. Tapos yan guys, meron din nga pala silang mga pang winter uh, shoes. Ayan, may mga boots dyan, may mga pang outdoor, may mga pang hiking. Ito guys, ang ganda ng kulay. Ang ganda, sobrang lightweight niya lang guys. Ang ganda sa paa. Pero wala tayong size kaya sayang di tayo nakakap ng uh, shoes nila. Ayan, uh, size eleven and a half. Ang price niya ay forty-nine dollars. Um, and naka-sale na yan guys. I, I'm not sure if that's the original price or that's the, the sale price already. Ito guys, solid to. Napakaganda ng colorway. Tignan nyo naman, lightweight, pang hiking siya or pang outdoor. Pa, I don't think that's for running. But sobrang ganda ng ano niya guys. Sobrang ganda ng colorway. Uh, yan, ten point five lang siya. Sayang walang price at wala tayong size. Uh, size eleven kasi ako. So, konti na lang pero pwede na siguro rin yan. Pero mas comfortable ako sa eleven. Pero yun, sayang, hinahanap ko yung uh, price tag niya guys. Wala siyang price tag. Pero siguro, ayan yung ano niya guys. Clearance shoes, nineteen dollars.
to ninety-nine dollars yung mga price range niya. So ito guys, talaga mga pang ano to, pang lamig talaga tong mga to. Kung magka-camping kayo or sa snow, ayan, four fifty yung ano niya guys, original price niya, pero naka-sale siya for ninety-nine dollars. Tignan niyo naman ang, ang grabe yung binaba niya. So hindi na kayo lugi dyan. Pero yun nga, ewan ko kung magagamit natin sa Pinas yan, pero dito sa U S talagang kailangan yan. Tapos ito guys, yung mga ibang shoes nila na uh, naka-sale, ayan, mga pang women's ano ata to, side yata to, or I don't know if it's unisex. Pero ayan, yung mga iba't ibang shoes nila, mga boots, mga pang hiking, mga pang outdoor. Ayan, nandito lahat guys. Kung uh, visit nyo lang yung, I don't know if they got, they probably got website online na pwedeng mag-ship nation or worldwide. Uh, so yan guys, uh, napakarami pa nila dito. Ayan, mga footwear, andito sa side na to, mga, andyan yung mga sizes nila, seven up to fourteen. Tapos, uh, ayan, ito, ang ganda nito guys, oh. Pang, uh, pang akyat talaga siya ng bundok. Tapos yan, iba't ibang ano din guys, meron, marami sila, marami silang tinitinda dito. Tapos eto yung mga pang hiking rin to eh, alam ko, or pang lamig. <laughs> Ayan, pang, pang snow, di ba? Tamang sukat lang tayo. Naka, ang init niya sa batok guys, ha. Ano, parang giniginaw-ginaw po. <laughs> So yun guys, ayan, perfect na perfect yan na pang mga magka-camping kayo, mag-hiking or whatever.
Ginagawa mo.
Ayan, meron din sila mga, syempre, mga pang hiking na tsinelas. Ayan, meron mga sweatpants. Ayan, nagaganda ng mga tela nila guys, mga cotton talaga. Tapos, ayan guys, meron din nga pala silang mga pang hiking na bag. Ayan, uh, sinusukat ko siya dyan. Tapos, ang sobrang lightweight niya guys. Tapos, meron din siyang, ayan, yung mga sa gilid, mga protection para di kayo mangalay. Uh, tapos ayan, tinitignan ko yung loob niya na ang dami nyo pwede ilagay guys, solid. Tapos sa price niya, not bad ha, uh, one hundred sixty-nine dollars siya guys. I'm not sure uh, kung naka-sale yan, pero ayun yung price niya. Tapos yeah, meron din mga shorts, ayan, meron din mga equipment na pang uh, hike. Di ko alam kung mga pang mga bag yan or mga warmers yan eh. Pero ayan nga yung price niya, seventy-five. So yun lang guys, yun lahat ng mga naka-sale dito sa The North Face. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Kita-kita na ulit tayo sa susunod. Ingat!